Bakit nakabalot ang mga babaeng Muslim? Ito ang madalas itanong at madalas ding hindi nauunawaan. Ayon sa iba, ito raw ay paghihigpit. Sa ilan, ito raw ay oppression. Pero sa totoo lang, ito ay higit pa sa tela. Ito ay pananampalataya, dangal, at kalayaan.
Ang hijab ay isang personal na desisyon ng milyon-milyong kababaihan sa buong mundo. Hindi ito sapilitan sa karamihan, kundi isang pagpili. Pagpiling takpan ang kanilang katawan, hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa respeto.
Sabi sa Quran,
O Propeta, sabihin mo sa iyong mga asawa, sa iyong mga anak na babae, at sa mga kababaihang mananampalataya na ibalot nila sa kanilang sarili ang kanilang balabal. Mas mainam ito upang sila ay makilala at hindi gawan ng masama. Surah Al-Ahzab, talata 33-59.
Sinusuot ko ang hijab kasi gusto kong ipakita na ako ay Muslim, na ako ay may takot sa Allah, at gusto kong irespeto ang sarili ko.
Ang hijab ay hindi kailanman naging hadlang sa katalinuhan, galing, o pangarap. Sa katunayan, ito ang nagsisilbing paalala sa kanya na kahit sa gitna ng ingay ng mundo, Allah ang inuuna.
Kaya kung may makilala kang babaeng Muslim na nakabalot, huwag mo siyang kaawaan. Igalang mo siya. Irespeto ang kanyang pinili. At kung ikaw ay nagtataka, ang tunay na tanong ay hindi bakit siya nakabalot, kundi bakit hindi natin siya mas kilalanin.
Kung may natutunan ka sa video na ito,
huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa mas marami pang content tungkol sa Islam, kabutihan at katotohanan. Hanggang sa muli, Assalamu alaikum.